Leila de Lima, humingi po ng tawad, nag-apologize po, nag humingi ng apology uh, dito po sa Supreme Court sa mga binitawan niyang pananalita. Oh. Sumunod na kayo yung mga abogado dyan. <laughs> Alam nyo kasi, abogado si De Lima eh, no? Eh, itong mga abogado na to, kung kayo pa po mangunguna na kumantyaw sa Supreme Court, wala po mangyayari sa bansa natin. Dahil kayo po, alagad po kayo ng korte, kumbaga. Di ba? Wala na pong mas tataas sa Supreme Court kung kayo po ay abogado. Lahat po ng abogado na hindi gumagalang sa Supreme Court, dapat yan madisbar.
Pero bago tayo magpatuloy mga kachika, kung bago ka pa sa channel na to, ay dapat lang na mag-subscribe ka na at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Subscribe na! At yun na nga mga kachika.
Hapon po nagwawala si De Lima na sinasabi niya na one-sided yung uh, yun pong uh, sinabi o yung uh, ruling ng Supreme Court. Alam po ninyo, ngayon ko lang po nalaman, no, lahat po ng mga nangungutya, lahat po ng mga tao na bumabanat po sa Supreme Court, lalong-lalo na, lalong-lalo na po kung kayo po ay abogado, abay, subject po pala kayo para madisbar, no? Dapat i-disbar po yan. Tama po yun. Kasi po, kung mga abogado na po, yan nga sinabi ko kay Kiko eh, kasi dakdak ng dakdak tong si Kiko. Ito sabi ni Kiko, pardon my language and with all due respect, pero sa usapin ng impeachment proceedings, kinapon o pinusasan ng Korte Suprema ang H O R, ang Senado. Pinigil ang aming trabaho at mandato sa usapin ng public uh, accountability. Co-equal ang Senado at H O R sa S C, hindi ito tama. Biruin mo, abogado ka, tapos sasabihin mong hindi tama yung ginawa ng Korte Suprema. Yung desisyon ng Korte Suprema ay sasabihin mong hindi tama. Eh dapat ka madisbar dahil dito po sa Pilipinas, ang final arbiter po ng lahat ng usapin kung legal o hindi ay Korte Suprema. No, hindi po po pwede, hindi po po pwede na sabihin na uh, co-equal kayo, kaya pareho lang po yung pananaw mo ah, sa batas ng pag-interpretasyon ng saligang batas at interpretasyon ng Korte Suprema. Magkaiba po yun. Una, politiko ka. May pinapanigan ka. Yung Korte Suprema, wala dapat. Kahit na po may pinapanigan yung Korte Suprema, unanimous decision, no? Hindi nyo ba naintindihan yung unanimous decision? Kung meron nga po na ruling yung Korte Suprema na may tumutol, majority po ng Korte Suprema halimbawa ay uh, sumang-ayon doon. Yun po ang ruling. Magiging parte na po yun ng batas ng Pilipinas.
Oh. Alam mo yan dahil abogado ka. Pinag-aaralan niyo yan. Ibig mo sabihin, Kiko, kaming mga hindi abogado, igalang namin, kami pa yung marunong gumalang sa, sa ruling ng saligang batas. Eh ano na mangyayari sa bansa natin? Kung ang mga abogado mismo ang ayaw kumilala sa Supreme Court. Sa bagay, kayo yata talaga yung tagapamandila na wag nang sundin yung mga korte. Alam po ninyo, delikado po yung ginagawa ninyo kasi abogado ka, senador ka, no? Hindi mo kinikilala yung Supreme Court. Dapat sa inyo, madisbar. Hindi nyo pala kinikilala eh. Meron po kasi kaming kilalang grupo na hindi po kumikilala sa saligang batas. O, alam nyo na kung ano. Hindi po kumi- depende po. Ang pagkilala nila sa Supreme Court, depende po kung pabor sa kanila o hindi. Ibig nyo sabihin, ini-expect nyo kami na pangkaraniwang mamamayan na sumunod na sumunod sa batas, pero kayong mga tagagawa ng batas, imagine, kami, law-abiding, gusto naming sumunod sa batas o sumusunod kami sa batas. Kayong tagagawa ng batas, ayaw niyong sumunod sa batas? <laughs> Ano po ba sinasabi kong batas? Ayon po sa saligang batas ng Pilipinas, ang final arbiter sa usapin ng constitutionality, Supreme Court. Pag sinabi po ng Supreme Court na legal yan at illegal o illegal, yun po ang masusunod. Kami oposisyon, no? Kami po oposisyon. Pero never po namin naisip na wag sumunod sa batas. Madalas po kaming matalo. Halimbawa kayo, oh, nasa inyo ang, uh, ang power of the purse. Ibig sabihin, kayo po ang nagpopondo sa lahat. Yung Kongreso po ang nagpopondo sa lahat. Kahit co-equal ninyo yung Supreme Court, ha? Kahit po co-equal ninyo, walang karapatan yung Supreme Court na umangal sa ibibigay ninyong pondo. Kasi kayo taga-pondo. Bakit nyo sasaklawan ngayon yung kapangyarihan ng mga uh, Supreme Court na mag-interpret kung constitutional o hindi ang isang bagay? Yun naman ang trabaho nila. Eh, problema nyo yan. Eh. Tignan nyo po, hindi po lahat nasusunod. Kay V P Sara po, na sinusuportahan namin, binawasan ninyo yung budget ni V P Sara. Nagwala ba si V P Sara? Sinabi niya ba na yan ay, yan ay ano, uh, illegal yung ginawa ninyo? Hindi. Dahil yan, ginalang pa rin ni V P Sara. Kung eto lang binigay niyo sa amin, eto lang ang tatrabahuin namin. Alangan namang, eh yan, Vice President yan. Mga spoiled kasi kayo.
Spoiled lang po nakakaisip na may alam naman, alam niyo naman na final arbiter yung mga Supreme Court eh. Okay. De Lima, eh nag-apologize na, no? Kasi eto ah, buhat nung nagsalita si Drilon, siyempre susunod si De Lima. Eh yun na nga pinakamatalino sa mga dilawan eh. <laughs> Abogado. Hindi po ako bilib sa mga dilawan. Pero kung meron pong dilawan ng pinakamatalino ngayon tungkol sa batas, si Drilon na yun. Sabi po, mas akala namin ma, ma, ang pinakamatigas na ulo sa mga dilawan si De Lima eh. Mas matigas pala ulo nito ni Kiko tsaka nito ni Bam. Nung kampanya, mga kapatid, paalala ko lang, hindi po nila binabanatan. May sinabi po yan si Bam Aquino eh. Sabi niya, umiikot kami, lalo na sa Mindanao. Hindi naman nila usapin yung impeachment. Ang gusto nilang pag-usapan, yung kagutuman. Putya, nung nanalo ka na, ang tapang mo na. No? Wala na yung mga unahin yung kagutuman, unahin yung matindi. Iba talaga nagagawa. Yan talaga ang mga typical na dilawan. Ang babait, di ba? Pero once na nanalo na, endorse nga ng iglesia yan eh. Alam yan eh. Alam niyo po ba yung iglesia kung ano? Anti-impeachment ang iglesia. Nagrally pa nga yung iglesia eh. Kung alam lang siguro ng iglesia na pag nanalo to, eh, talagang sulong na sulong sa impeachment. Ayan, no? Matibay ang aking paninindigan na dapat ipagpatuloy ang impeachment trial bilang co-equal. Ang, tat, ang ano nyo, co-equal, co-equal kayo. Ito po ah, bakit po mas maingay pa yung mga senador sa pagtutol? Real talk po. Senador kayo. Dapat ipakita ninyo. Di ba kayo nagsasabi? Dapat hindi nyo pinapakita na bias kayo. Kayo ba ang sinabihan ng Supreme Court na wag nang mag-impeachment? Kayo ba ang pinabubuwag? Ang sinabihan ng Supreme Court, yung impeachment complaint, kayo ba gumawa ng impeachment complaint? Kiko, Bam, Risa, Tito Sotto at Erwin Tulfo, kayo ba gumawa? At saka si Joel Villanueva, kayo ang gumawa ng impeachment complaint? Ang sinabi ng Supreme Court, unconstitutional yung impeachment complaint. Hindi naman kayo ang gumawa nun eh. Bakit kayo matindi pa kayo sa react, mag-react? <laughs> O ano ba reaction ng, uh, ng House of Representatives? O, eto po, ang reaction po ng House of Representatives, umapila sila. Aapila sila. Ibig sabihin, kinikilala nila yung Supreme Court, iaapila nila yung desisyon ng Supreme Court. Hindi nila sinasabi na, co-equal tayo, bakit kayo? Wala silang sinasabi na, co-equal tayo, bakit kayo nakikialam, bakit nyo dinideklara? Iaapila nila. Ibig sabihin, yung mga sinabihan na unconstitutional yung ginawa, kinikilala nila yung Supreme Court, aapila sila. Kayo, na wala namang kinalaman, <laughs> Wala naman kayo. Inano ba kayo ng Supreme Court? Kasama ba kayo? Bakit kayo apektado? Sinabi ba ng Supreme Court na yung pagbubuo ng impeachment trial, pagiging, pagiging uh, judge nyo, sinabi ba na o yung pagbubuo nyo, unconstitutional yan? Wala namang ganun eh. Impeachment complaint ang sinabing unconstitutional. Bakit kayo nagre-react? Kayo ba gumawa nun? Hindi pala eh. <laughs> Hindi pala kayo gumawa eh. Okay, punta po tayo rito kay Leila de Lima. Mabuti pa si Leila de Lima, na-realize niya. Siguro napagsabihan ni Drilon. Ito po ang sinabi ni Leila de Lima. Issued an apology to the Supreme Court for her reaction to its decision on Vice President Sara Duterte's case, saying it was based on wrong information. O, nagdahilan na po si Leila de Lima. Bakit po? Eh, attorney siya eh. Yung mga attorney na ayaw kumilala sa Supreme Court, pwede nang tanggalan ng i-disbar na yung mga yan. Attorney po siya, kaya po hindi natin, akala nyo yung pinakatahimik, no? Ganyan talaga yung mga sutil eh. Sila talaga yung tatahi-tahimik. Huwag tayo munang kumibo. Dahil eleksyon, huwag tayong bumanat muna sa mga Duterte. Sabihin natin na iangat natin ang kabuhayan, wala kaming pakialam sa impeachment. I regret, sabi po ni De Lima, I regret and most humbly apologize to the Supreme Court for characterizing the impeachment decision as ex parte. The portion of my statement saying the House was not given an opportunity to comment on the impeachment petition was grossly ill-advised as it was based on patently wrong information. Oh, yan, umamin ka rin. Huli man daw ang, huli man daw at masama ang pagmumukha, okay na rin kasi umamin ka na nagkamali ka. Kailan ka kaya aamin, Kiko? Si Bam Aquino, ngayon natin na-realize kung gaano kasutil. To falsely accuse Supreme Court of not considering the side of the respondent, House of the Rep- House of Representatives. Oh, dagdag pa ni De Lima, there is no excuse for this mistake and I bear full responsibility for the same. Ayun. Ano po sabi ni De Lima? Wala po akong uh, nakikita na excuse. Ah, nagkamali po ako. At ako po ay nagte-take ng full responsibility sa aking ginawa na pagtuya. Uh, no? Pagkontra sa Supreme Court ruling. Iyan po ang totoo. Pag naka, nakita nyo po na nagkamali kayo, huwag niyong pangatawanan. O at least, umamin siya na nagkamali siya.
Yung mga dalawa yung kapartner sa ano, eh si, si Risa Hontiveros, wala po tayong maaasahan dyan sa tao na yan. Na marirealize niya nagkamali siya. Una, hindi naman abogado yan eh. Eh, hindi matatakot talaga sa Supreme Court yan. Kay Risa Hontiveros, basta taliwas siya sa'yo, ikaw ang masama. Si, sa tingin niya, siya yung ano eh, siya yung sukdulan na, siya yung larawan ng ka- kabutihan sa mundo. Nuknukan ng buti. Lahat ng ginagawa niya ay kabutihan.
At yun na nga mga kachika, kung nagustuhan mo ang hot topic natin for today's video, ay ano pang inaantay mo? Mag-like ka na at i-share mo na din para mas marami pang makakaalam sa hot topic na ito. Maraming salamat!